Sa isang emosyonal na panayam sa telebisyon, isinapubliko ni Lea Salonga ang kanyang desisyon na tuluyang alisin ang anumang karapatan ni Aga Muhlach sa kanilang anak matapos ang ilang taong pananahimik. Punong-puno ng emosyon ang panayam ni Lea, at hindi napigil ang maluha habang ikinukwento ang pinagmulan ng kanyang desisyon. Ayon sa kanya, matagal niya itong pinag-isipan at hindi naging madali ang proseso ng pagdedesisyon, lalo na't ang usaping ito ay may malaking epekto sa kanyang pamilya at sa kinabukasan ng kanilang anak. Hindi ko ito ginagawa dahil sa personal kong nararamdaman, kundi para sa ikabubuti ng aming anak. Bilang isang ina, mahalaga sa akin na lumaki siya sa isang ligtas at mapagmahal na kapaligiran, ani Lea, bakas ang sama ng loob sa kanyang mga mata. Pero, napagtanto kong hindi niya makakamtan ang kaligayahan at katahimikan na iyon kung patuloy na may tensyon at di pagkakaunawaan sa pagitan namin ng kanyang ama. Kailangan kong unahin ang kapakanan ng aming anak, at kung ibig sabihin nito ay tuluyan ng pagputol sa ugnayang ito, handa akong gawin iyon. Matagal nang hindi nagpapakita ng interes si Aga sa kanilang anak, ayon kay Lea, kaya't nagdudulot ito ng kalituhan sa kanilang anak at nag-iiwan ng tanong kung bakit tila walang kalinga mula sa ama. Para kay Lea, hindi makatarungan sa bata ang hindi pagkakaroon ng tiyak na patnubay mula sa parehong magulang. Dagdag pa ni Lea, sinikap niyang bigyan si Aga ng maraming pagkakataon para makabawi, upang ipakita ang kanyang suporta at pagkalinga bilang ama, ngunit paulit-ulit umanong nauuwi ang lahat sa kabiguan. Ayon pa kay Lea, pinili kong manahimik ng matagal, kasi akala ko baka magbago pa siya. Baka dumating yung araw na ma-realize niya na may obligasyon siyang dapat tuparin. Pero masakit na makitang parang wala lang ito sa kanya. Masakit isipin na, sa kabila ng lahat ng pagkakataong ibinigay ko, wala siyang ginawang hakbang para mapalapit sa bata.
Hindi ko kayang patuloy na maghintay nang wala namang nagbabago." Sa gitna ng kanyang revelasyon, ipinahayag din ni Lea na nagkaroon siya ng maraming sleepless nights, lalo na sa pag-iisip kung tama ba ang kanyang desisyon. Ngunit para kay Lea, mahalaga ang maging matatag sa ganitong mga sitwasyon. "Ayoko na siyang lumaki na puno ng tanong, bakit hindi siya kayang kilalanin ng kanyang ama, bakit tila wala itong interes. Alam kong darating ang araw na tatanungin niya ako kung nasaan ang tatay niya, at gusto kong masagot ang tanong na iyon nang hindi siya nasasaktan." Dagdag pa ni Lea, ang kanyang desisyon ay para sa ikabubuti ng bata, at hindi para magtanim ng galit o sama ng loob. Aniya, "Wala akong galit kay Aga. Ang tanging gusto ko lang ay siguraduhin na magiging masaya at buo ang loob ng aking anak. Kung ang hindi paglapit sa kanya ang desisyon ni Aga, igagalang ko iyon. Pero hindi ko rin papayagan na malagay sa alanganin ang emotional stability ng bata dahil sa kawalan ng relasyon sa kanyang ama." Ang mga tagahanga ni Lea ay labis na nasaktan at nabigla sa pagbubunyag na ito. Sa kabila ng kanyang magandang imahen sa showbiz, mahirap umanong isipin na ang hinahangaan nilang singer at aktres ay dumaranas ng ganitong personal na pagsubok. Marami ang nagpahayag ng suporta kay Lea sa social media, kung saan ipinakita nila ang kanilang pagsuporta sa kanyang pagiging isang ina na handang isakripisyo ang lahat para sa kapakanan ng anak. Bagaman walang formal na pahayag mula kay Aga tungkol sa isyong ito, nananatiling mainit na usapin ito sa showbiz. Marami ang nagtataka kung ano nga ba ang tunay na dahilan ng kanyang paglayo, lalo na't noon ay minsan siyang nakitang malapit kay Lea. Ngunit para kay Lea, ang mahalaga ngayon ay masiguro ang kaligtasan at kaligayahan ng kanyang anak. "Ang tanging hiling ko lang naman ay maintindihan ng aking anak na mahal ko siya, at ginagawa ko ang lahat para sa kanyang kinabukasan," wika ni Lea habang pinupunasan ang luha sa kanyang mga mata. "Hindi ko man kayang ibigay a